Sunog po, oh. Grabe, sobrang baho. Ewan saan yung galing. Yan, dito po yung banda sa Holiday Homes. Grabe, sobrang baho. Ano kaya yan nasusunog na yan? Grabe, amoy na amoy dito ang baho. May mga bombero na doon. Shucks, may nasusunog ata na bahay. O ano to? May mga factory dyan na company eh. Saan kaya yung banda? Jesus name. Yan o. Kita niyo po ba? Medyo ano. Ayan o, company yan o. Ito dito, ewan ko ano yan sa unahan. Medyo malayo-layo yun, pero ang laki ng... Grabe ang baho. Jesus name, wala naman sana nadamay ng mga tao dyan. Grabe. Wala, kanina may narinig ako ano eh, ambulansya eh. Bali, wala lang sa mga tao. Hindi na napansin yung usok eh. Grabe. Ko po, wala sanang nadamay. Jesus name, Lord. Jesus Christ, please. Yung mga idol, ingat kayo oh. Baka taga dito banda yung ano makakita nito. Ano po kayo mayroon dyan? Comment naman po. Para po hindi mag-alala yung ibang ano makakita nito na mga taga dyan tas sa malayo. Baka meron kayong mga mahal sa buhay dyan nakatira banda. Saan kaya yan? Kawawa naman. Grabe, nakakatakot. Usok. Humalo na siya sa ano, usok sa taas. Sa mga ulap. Wow!
Pinapatay na siguro yung sunog kasi parang umiiba na yung kulay niya, naglalighten na. Sige po, hanggang dito na lang kasi may trabaho pa ako. Mag-ingat po ang lahat. Sana po magandang umaga niyo na sana maganda po ang umaga niyo or araw niyo. Ayan. Kahit na meron kayong makitang ganito. Pray po kayo para lagi kayong iingatan ng Diyos. Kahit ganito tayo, nakagawa ng kasalanan, marami pagkukulang sa Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Nakatakot ang usok, grabe ang itim. Pero hindi na masyado, medyo maano na siya, pusyaw. Ayan. May lumipad pa na ibon. Buti kinaya niya yung baho ng usok. Ayan po, hanggang dito na lang. Bye-bye po mga idol. Ingat po lahat.